Guys! Yate mahulog ni sa baha ni akong agoy, Ginoo ko Lord. Ako kay sa baha. Ay! Kuan kanang ha ano na siya, sobra na siya sa tuhod. Ang baha dito, as in. Oh. Yan na, guys. Sobra talaga. <laughs> Paano na to, guys? So, ang lalim-lalim na. Okay, Ginoo ko Lord. Agay, ano to? Muna! Muna, mag-hi ka sa camera, puta ka. Thank you for watching. Dapat putol-putulin mo yan muna para may naay kay kuan na kay i-reels. Ayan guys, tanawa guys. Ganyan kalalim oh.
Grabe. Buti na.
Manong, manong, paano ba ang baha?
<laughs> Tayo ko.
Ayan ang baha, oh.
Baha.
Baha.
Oh, yan oh siya. Oh.
Manong, manong.
Manong, manong, ano yan, manong?
Manong, okay ka lang, manong.
<laughs>
Agay! Agay! <clears throat> Manong, manong, anong nangyari, manong?
Ano to? Ang dami na po. Ako sa ako.
Agay. Manong, dali ah, manong. Agay, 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 wag dito pa manong.
Huwag manong, virgin pa yan, manong.
Manong, ayaw yung taon sa ako, ah, manong. Shoutout po sa ato ang Pilipinas Got Talent, no? <laughs> Shoutout. Grabe na talaga ang baha. This is the second time na nag-video ako. So karon grabe na, abot na talaga siya dito, no? Grabe na, as in. Agay, Ginoo ko Lord. So, ayan. Hindi na to pwede. Ang mga ang mga ano, ang mga bahay talaga na oh, kawawa yung mga kambing, guys, oh.
Sa mga
Oh, sobrang baha na siya, as in. Ano na siya, malakas na talaga ang baha. Ayun, mega mega shoutout po sa ating mga viewers, no. Hope na agay. Ala, nabasa na ako. Malakas talaga yung baha talaga, as in. Dito sa Sitio Bungol, sobrang oh, sa Zone 7, Zone 7 A and V, Zone 7, Bagger Zone 7 A and B. So ito na yung mga baha dito, no. So wala pa ni mamaya dating tayo dun sa taas. Oh, yun oh, disaster, ah, disaster. <laughs> Ayan na guys, sobra talaga, as in.
Wa yung mga bahay dito, guys, oh. Talagang punong-puno na talaga sila sa pagmamahal sa tubig. Kuya, anong masasabi mo sa ano, sa tubig? <laughs> Oh, di ba, guys? Hope maintindihan nyo kami. Sana walang pasok ngayon. Lahat ng klase wala. Ayan na, guys. So, baha. Ay! Baha. Grabe, sobrang baha dito, guys, oh. Di, dito lang kami. Ay, tingnan mo nga sa card. Ayan na, guys. Okay, okay, kasulog. Oh. Tama ba ito? <laughs> Sir, ano masasabi mo sa baha, sir?
Masarap yung baha. Pati yung baha namin, mayroong swimming pool.
<laughs> Yun na nga, guys, sabi nila, ang bahay daw din nila may swimming pool. Silaw ng araw. Naaraw na siya, but kagabi talaga kasi sobra maghapon yung ano, magdamag yung ulan. Ganito yung mga pangyayaring ganap. Oh.
Dito sa kwan natin.
So guys, shout out po do sa atoang ano.